May kitang-kita kulay mo dyan. Oo, oh, dandan ka.
Oh, sige, si Basha. Sige, upo na ikaw. Upo na.
Ikaw talaga gusto mo lagi sa dulo.
Ay!
<laughs>
Ano, Kenjo King? Sarap ba dito matulog?
Palit natin. Yellow. Ah!
Ay! Kaya, oh, di ba? Nakakabano. <laughs> Pag-akala may mahulog.
Sabi na, nagulat.
Ay, may ipis. I don't like it.
<laughs>
Natapakan ko yung ipis.
Ew.
Ay, bumbum ka talagang bumbum.
Ito lang ilaw namin kagabi ito.
Yung ano, ma
Takot kasi yung dalawa tayo.
Oo.
Dapat dun yun kay Cass.
Ah, okay lang. Naninibago eh.
Takot. Sabi ko dito ako solo eh.
Mm.
Sige, isa pa niya ito may ipon.
Mm. Ay! Ay! <laughs> O sige nga, baba ka, baba. Paano pagbaba? O, baba, pagbaba.
Pag una ulo, be!
O yan, baba, ikaw baba. O, baba. O. Baba, ikaw baba. O, baba. O, paano pagbaba?
Ang laki ng hita. Ay!
Eh!
Ay!
Ay, nasa baba ako. Ay.
Hindi mo na sinasabi yung mama, be, ah. Kadada.
Ate.
Ano na ba, ate?
Mas nauna ang ate. Ay! Katakot. Ah.
Lululululu. Yung isa kami naka-open kagabi.
Mm-mm.